Sa mga viewers natin na nagtatanong tungkol dito sa ating V eight sound card na ginagamit mga idol, ano? So itong ginagamit ko mga idol na V eight sound card ay, uh, V eight S model ito. So V eight brand din siya. So kung nakikita niyo mga idol ay puro three point five B B P L yung ating mga connector, ano? So isa lang dito yung micro, ayan yung sa pang charger ng ating cellphone. So kahit ganyan yung mga connector natin mga idol at yung ibang V eight ano na V eight din uh, product, tapos yung kanilang mga connector ay micro katulad niyang ganyan sa cellphone natin. So pareho lang din ang connection niyan mga idol. Ang pinagkaiba lang kasi niyan, mahirapan tayo maghanap ng ganyang uh, connector, yung katulad nito, no? So nahirapan tayo mag-, maghanap niyan lalo pag ang ating monitor o yung ating live connector dyan ay micro. So ang gagamitin natin dyan kung pang cellphone, micro to uh, micro ano, o U S B micro, yung katulad naman yan nagagamit sa ating cellphone. So hindi katulad nito mga idol na mas madali natin mahanap itong three point five. So kung ganun lang inyong mga V eight mga idol, same lang ang connection yan, uh, connector lang ang nagbago dyan. Yung harap niyan mga idol ng ating V eight, halos pareho lang din naman yan. So triple, bass, accompany, record at monitor. So microphone at saka echo. So may mga effects dito. Uh, pareho lang din naman yan mga idol ang ating, uh, V eight. So kung gusto nyo na mas madali, uh, itong ginagamit ko mga idol ano, uh, V eight S model. So mas okay na ito na lang bibilhin natin kung wala pa kayong nabili ano, kasi puro three point five ang mga connector nito. So hindi tayo mahihirapan pag nag, uh, gamit tayo nito. Kung halimbawa ginamit ba natin ito sa ating amplifier o ating mixer, three point five to dual R C A lang, three point five to dual six point three five. So hindi tayo mahihirapan maghanap ng mga connectors katulad nito. Ayan.